Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Ikapitong Kabanata. Pag-aalala sa Ama. Sa nawikang ito, luha'y pinaagos, pika'y isinaksak, saka naghimutok. Nagkataon namang parang isinagot ang buntong hininga niyong nagagapos. Gerero'y namangha nang ito'y marinig, pinagbaling-baling sa gubat ang titig. Nang walang makita'y hinintay umulit, 'di naman nalao't nagbagong humibik. Ang bayaning Moro'y lalo nang namaang, Sinong nananaghoy sa ganitong ilang? Lumapit sa dakong pinanggalingan ng buntong hininga't pinakimatyagan. Inabutan niya'y ang ganitong hibik: Ay, mapagkandiling amang iniibig, bakit ang buhay mo'y naunang napatid? Ako'y inulila sa gitna ng sakit. Kung sa gunita ko'y pagkuru-kuruin ang pagkahulog mo sa kamay ng taksil, parang nakikita ang iyong narating, parusang marahas na kalagim-lagim. At alin ang hirap na di ikakapit sa iyo ng Konde Adolfong malupit? Ikaw ang salamin sa reyno ng bait. Pagbubutunan ka ng malaking galit. Katawan mo, amay, parang namamalas, ngayon ang bunso mong lugami sa hirap. Pinipisang-pisang at iniwawalat ng pawaring lilot berdugo ng sukab ang nagkahiwalay na laman mo't buto, kamay at katawang nalayo sa ulo, ipinaghagisan niyong mga lilo, at walang maawang maglibing ng tao. Sampu ng lingkod mo't mga kaibigan, kung kampi sa lilo'y iyon ang kaaway. Ang di nagsiayo'y natatakot namang bangkay mo't ibaot mapaparusahan. Hanggang dito, amay, aking naririnig, nang ang iyong ulo'y itapat sa kalis, ang panambitan mo't dalangin sa langit, na ako'y maligtas sa kukong malupit. Ninanasa mo pang ako'y matabunan ng bangkay sa gitna ng pagpapatayan, nang huwag mahulog sa panirang kamay ng Konde Adolfong higit sa halimaw. Panalangin mo'y di pa nagaganap, sa liig mo'y biglang nahulog ang tabak. Nasnaw sa bibig mong huling pangungusap, ang adyos bunso't buhay mo'y lumipas. Ay, amang ama ko, kung maggunam-gunam, madla mong pag-irog at pagpapalayaw, ipinapalaso ng kapighatian, luha ni ring pusong sa matay nunukal. Walang ikalawang ama ka sa lupa, sa anak ng kandong, sa pag-aaruga, ang munting hapis kong sumungaw sa muka, sa habag mo'y agad nanalong ang luha.
Ang lahat ng tuwa'y natatapos sa akin, sampuni ring buhay ay naging hilahil. Ama ko'y hindi na malaong hihintin, ako't sa payapang baya'y yayakapin.